Kanina pa nag-nesting ito si Mommy Pig. Tapos pumutok na din yung panubigan niya. Kaya anytime, manganganak na ito. Ayan o, ala. Laki ng tiyan niya, no? Marami siguro ianak to. Ayan, so malalaman natin bukas. Dahil baka hindi ko na siya mahintay na manganak at inaantok na din ako. Ayan. Ala, kulit na ni Mommy Pig.
Audio Jungle.
Gate na yan, oh.
Ayun, umiiri na, umiiri na.
Sige. Do, tignan.
Ayun, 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 ayun. Ayun!
Isa ko na. Ayun, ayos na.
Okay na, okay na. Panglima na.
Ulit, ulit lang ko. Boy.
Oh, boy.
Boy.
Oh, ala.
Ay, may kasunod.
May kasunod ulit.
Ay. Teka lang. Boy.
Ano siya?
Boy po ulit.
Boy.
Boy ulit.
Grabe ah.
Ano?
Sunod-sunod.
Boy ulit.
Ayun na, dede na, dede.
Dalawang boy.
I-check naman natin ngayon kung ilan yung anak ni Mommy Pig. Kasi alauna na ng gabi ako natulog. Ayan, so hindi ko na siya hinintay na matapos manganak dahil antok na antok na ako. Kaya ngayon, umaga, i-check po natin kung ilan yung anak niya. Ang dami niyang anak ah. Ilan kaya to? Overtime kagabi si Virgilio eh. Binantayan niya to tapos tinimbang na din namin kagabi. May namatay. Bakit kaya sayang ang laki pa oh. Ay, may maliit. May bunso ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh no. 9 na lang pala kayo. Ang laki pa rin ng tiyan ni Mommy Pig, oh.
Papahinga si Mami Pig, napagod. Napuyat din kagabi. Bakit may sugat yung nguso mo? Ha? Bakit may sugat yung nguso mo? What happened? Ha? What happened? Ba't may sugat ka? Virgilio, may namatay dito dalawa?
Ha?
Naipit?
Hindi po. Lumabas na.
Lumabas na patay na? Oh, no. Kaya pag nanganganak tong baboy namin, binabantayan po to ni Virgilio kasi tumatayo po tong inahin namin. Ayan, so tayo, tapos hihiga, baka kasi maipit niya yung mga anak niya. Kaya kailangan bantayan. Pagod si Mami Pig. Nahirapan. Itong liit oh. Ano kaya timbang nitong mga to? Check nga natin. Check nga natin yung timbang nila. Ayan, so 1.5, 1.4, 1.45, 1.5, 1.4, 1.5, 1 kilo, 1.34. Ala, pinakamaliit nila yung 0.5, tapos 1.5. Ala, liit. Ito siguro yun. Yung 0.5. Nadaganan pa ng mga kapatid niya. So, nag-start na manganak yung 12 namin na inahin. Kasi sabi ko sa inyo, di ba, na-mention ko na itong September, 12 po yung manganganak. Nauna na itong si Mami Pig. So, 9 lang yung nabuhay na anak niya. Ayan. So, ito na yung susunod na manganganak. Ito, yan. So, September 2 din yung due date niyan. And then, yung mga iba na mga inahin namin. Yan. So, nandito na sa farrowing area. Yan. Kasi anytime manganganak na din po yan. Yan. So, madami talaga manganganak itong September na to. <laughs> Tapos sa mga nagtatanong naman kung meron po kami available na mga biik na pangbenta, na pang-inahin. Actually, wala pa po. Kasi ang production po namin ngayon is puro fattening. Yan. So, wala po kaming production na pang-gill. Basta magsasabi na lang po ako sa inyo pag meron na po kaming available. Pero siguro baka next year na, no? Kasi ngayong taon na to, puro fattening production muna po kami. Alam ko naman na gustong-gusto na rin po ninyong mag-alaga ng baboy, no? Kaya lang po talaga, wala po talaga akong maibigay sa inyo.
Mas maganda pa rin kung mag-alaga kayo, mga F1 o kaya landrace, large white, ganun po yan. Pero pag fattening tapos kukuha kayo ng pang-inahin ninyo, baka kasi mamaya may tendency na hindi siya marunong mag-alaga sa mga anak niya, ganun. May mga ano kasi, inahin na wala silang ability na mag-alaga ng mga anak nila, di ba? Ayan. So, 15 lahat to. Ngayon, ang naiwan na lang 12. Ayan. Kasi naiipit ni Mami Pig. Tapos yun, hindi agad nakikita ni Virgilio. Kaya, namamatay sila. Ayan o, ito to, pinakamalaki nila. Ayan, yan ang pinakamatakaw sa lahat. Oh. <laughs> Ang cute nyo. <laughs> Ayan. Ayun, ang ganda. Maganda <laughs> sana gawing inahin to, no? Pero hindi, ayoko magbenta ng ganyan. Hindi pwede. Ang laki. Ito to sa kabila. Ito, 12 na lang itong naiwan dito. Dating 16. Ayan, so may mga mortality din kami. Basta sana hindi bababa ng 10, di ba? Okay na yon. Blessing na yon. Ayan. Ah, meron silang pinakamaliit dito. Ayun, ayun, ayun. Maliit. May sugat si Mami Pig, oh. Kailangan ma-one spray ito para mag-dry agad. Ang cute niyo naman. Abangan natin na manganganak yung isang inahin. Kaya lang baka wala na kami nun dito. Nasa Manila na kami. <laughs> Kaya hindi ko na sila mabibideo. I-update-update ko na lang po kayo sa mga inahin namin na manganganak. Ang laki din ni Mami Pig, oh. Di ba ang laki niya, oh. F1 po yan. Oh. Kaya ang gaganda ng mga anak niya, di ba? Maliit pa lang or mga baby pa lang sila, maskulado na. Ang ganda. Kasi ginamit namin dito na similya tsaka barako. Yan. So, durok. Durok pitring. Oh, ang cute, oh. Ang liit niya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!